Samantala sa karagdagan pa ang mga balita, pag-uulat mula naman sa impilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Agad na tumugon ang Oriental Mindoro Electric Cooperative Incorporated o ORMECO sa panawagan ng National Electrification Administration o N E A at PHILRECA upang magbigay ng tulong sa ilalim ng Task Force Kapatid o T F K. Ito ay matapos ang matinding pinsala na idinulot ng Super Typhoon Uwan sa mga pasilidad ng Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO. Formal na idinaos ang send-off ceremony para sa dalawang contingents ng Warriors of Light ng ORMECO. Kinatawan ng mga department manager at board of directors si General Manager Humphrey Dolor na kasalukuyang nasa opisyal na biyahe. Pinuri at pinasalamatan nila ang mga linemen na kusang loob na tutulong. Bukod sa manpower, nagbigay din ang ORMECO ng mga kritikal na kagamitan kabilang ang boom truck at isang forty-footer na steel pole bilang donasyon sa ALECO. Inaasahang magtatagal ng sampung araw ang restoration operations upang maibalik ang serbisyo ng kuryente sa libo-libong kabahayan sa Bicol. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, live and direct mula po naman sa impilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Nagbaba